Hi guys, kinsay relate ani? Mantika og asin, mantika ni sa baboy og asin. Isawsaw sa saging saba. Dara ang saging. Naa poy buwad ug naa poy nilagang okra. So mao jud ni saktong pamahaw, guys. Buwad, saging ug lutya. Pwede pod isawsaw ani sa mantikang tulog ug asin. Mm. Mm, eh. Paibog sa ko ninyo, guys, ha. Mantika sa baboy ug asin. Naa poy buwad pinikas. Naay okrang nilaga. Tara. Mm.
Pagkuan og kuan sawsawan ng okra pod oh.
Suka. Saba. Mm, diba? Mao ni among kuan sa unang panahon. Kinaon. Ang mantika ug naay pista. Mao ni siya. I-bring house mantika sa botelya. Kay pangsawsaw sa saging saba.
Hmm? Ano di mga iba ba masuka?
Mm.
Wala wala
Ay wala lagi wala ay yung ani. Walay ko kay manghugason, way tubig oh tanawa.
Kain tayo. Mamahaw ta.